Sige lahat. Laki! Oh! Mga idol. Bitawan mo, bitawan mo, bitawan mo. Ang lakas! Oh! Napakalaki. <laughs> Panalo.
Panalo.
<laughs> Solid. Ano yan? Ayun o, kinakain nyo. Dito tayo. Ang laking butas to. Sa kabila yan. <coughs> Ay, ang laki yan, Alimango, ayun o.
Oh.
Ay, napakalaki.
Yan! Paano mo hulihin yan?
Napakalaki ng alimango.
Ang laki!
Wait lang. Diyan ka na. Halika, please. Ha? Teka lang. Napakalaki, teka lang.
Ano kayo nalaglagan?
Yan mo lang. Ay. Ay.
Ipit niya.
Hindi kaya, hindi kaya lumabas ito. Wala yung gloves. Ah, sa loob, no?
Nasaan na?
Andyan, tayo na. Diyan na makik- malalaman ko.
Maganda sa pagtag-ulan na.
Oh, lalabas talaga sila. Yan ang alimango.
Problema.
Yan, ano? Yung ilaw mo, huwag mo tutok sa kanya. Ha? Ako muna.
Oo.
Ang daming alimango.
Nandiyan lang yan.
Nawala. Yan, pumasok sa loob yun.
Nandiyan sa loob.
Oo.
Nakahoy. Ingat ka lang at baka ma... Malalim.
Gigilid yan mga yan, gigilid. Ay, ang daming alimango malilit, oh.
Nahihilo yan kasi na ulan.
Hmm.
Parang...
Ito, ito. Pumasok sa ano.
Hirap to.
Ano ba sa loob?
Ayun, nandun sa loob!
Hala! Hala! Angat mo, angat!
Eh. Yan, wait lang. Andun pa sa loob. Eh, tumakbo! Yan, balik ka. Ito. Yan. Nag-video ka ba? Ayan, mga idol. Huli. Laki! <laughs> Ay.